Ano ito mo, darling?
Saging.
Yan, pagkagising guys, ng huli ng alaga ko.
Itlog na.
Eh, sayang na naman.
Yan.
Sayang. Nakita niya yung may itlog na binenta ko guys, ayun. Nang huli na, nang dumalaga ko. May itlog din. Ayun guys, oh. Wow. Sayang. Ay, may malaking itlog na. Grabe. Oh. Ayun, oh. Parang yung bininta ko din nung isang araw. Sayang guys. <laughs>
Ay, sayang. Nakakain. Kaysa yung magkakasakit yan eh. Saka ka lang maamirisin no pan.
Nagparty na nga ng manok. Sinisermonan pa ako guys, oh. <laughs>
Ano, ayaw magkatay. Hindi siya marunong. Sunog na tuloy.
Yun guys, ulam tayo ng native.
Yun, sa lamesa.
Ayan.
Ayan.